Mga collection ko to, mga people. Yan ang aking mga collection na mga wine glass. Meron din tayong mini. Yan, ang cute. Oh, napaka-cute. Wala pong katulad yan. Ito, sunod siya sa mini. Ito ang mga crystal. Crystal. Crystallize yan. Tapos sa baba, mga crystal. Yun. Tapos ito naman, baso na may parang silver. Yan. Ito naman, mini. Mga collection. Katakot malaglag. Yan ang aking mga collection, mga people. Tapos ito. Yan, kakaiba yan. Tapos, open natin. Open natin. Meron pa tayo dyan sa loob. Hindi pa napuno. O, piurong natin. Ito isa. George Swan Grand Vin de Mason. Ganda, no, 1983. Vintage na pala to. Vintage. Yan. Wala, wala. Tapos na. Ito, ginawa ko na collection. Di ko muna to binibenta, mga people. Kasi napakaganda ng aking naging collection. Ito, cabinet din. Ito rin, mga collection ko rin. Pero hindi pa tapos. Mga ano.
Yan muna ang aking mga inaano. Tapos, ano naman, kitchenware. Yan. Mga unan, oh. Di ko pa to hinatid doon sa kabila. Maganda yan. Yan. Yan ang ginawa ko. Ganda. Okay, bye. Pinakita ko lang yun sa inyo ang mga collection kong wine glass. From England, Korea, and Japan. Okay, bye people.